Libra kasama si Sagittarius. Tinatangkilik ng Libra ang sigasig ng Sagittarius para sa pabelugan. Ang Sagittarius ay naakit sa kaakit-akit na personalidad ni Libra. Ang parehong mga palatandaan ng zodiac ay romantiko, bagaman sinimulan ng Libra ang pag-ibigan. Gusto ni Libra na makasama ng mas mabilis kaysa sa gumagala na Sagittarius. Gayunpaman, nauunawaan ng Libra kung paano gamitin ang mental stimulation ng Sagittarius. Ang duo na ito ay makakapagdulot ng matibay na pagkakaibigan at partnership.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga psychico ay gumawa ng mahusay na gawain. Sa maraming umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychics bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.